Okay. Tingnan natin. Oh, Ito pala ang ano oh. Ito. Tunay na iring ni ano oh, ni Mary Antoinette. Maria. Uh, ha? Yeah. Mary Antoinette. Mary Antoinette. Mary Antoinette. Wow. Oh. Wow. Born by Prince. Ah, Prince Queen pala oh, French. Oh. Ito oh, naka exhibit ano niyo. oh. Iring niya oh. Wow. Oh. Wow. Nice beautiful

ng panahon. Ang ganda, oh. So, ito. Ito siya ang magsuot. Oh, si Marie. Marie Louise. Marie Louise. Daya are there. Um, ganda, oh. Chokin na uh,

So, Ang so, so mm -hmm. Ruby and Diamond. Ruby and Diamond so, yes, bracelet. So, we'll wow. Oh, ito sa mga unang panahon to. Eh to. 23.5. Sepai, ul ada yang meniklis Oh, Maki and emerald, make emerald and then So this, emerald in my Oh my god. Indian emerald necklace oh, Colombia. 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 This is oh. your Oh, emerald Maximilian emerald oh, 21 oh. carats. My stone. Oh, marine. That's mine. Ponto my my birthstone. That's my birthstone. Brazil. That's my birthstone. Yeah, yeah, yeah. Oh, Biril. Per real. Per real. Per marine minus. Blue, blue, blue. blue heart, diamond ring. Thirty point sixty two carats. Wow, itu emas. Emas mga ah, sa unang panahon to mga pure to naka ano dito naka display sa National Museum dito sa Washington ayo grabe ito Oh, 67.89 carats. Ano oh, ka, bro? Wow. Ito. Hazen. Diamond necklace. Wow. Kumikinang-kinang pa. Ayan, oh. Uh, Marcus. Diamond ring. Wow. Oh, 24. Ito. Oh, ayan, oh. Kumikinang pa. Ah. Ganda, oh. Person. Diamond. Sa so, patuloy. Okay.